So, hello mga kalabis! Good morning sa inyong tanan, mayong buntag. So, ayan, so, ayan mga labis, day two sa ating pagtatanim ng um, kamote. So, ayan na mga labis, dito na nga kami mga labis. Oh. <laughs> Parang, <clears throat> parang ganun pa rin ang, parang ganun pa rin ang lupa mga labis, basa-basa pa rin. Parang bibig ni Alex. <laughs> Gubasa perme. So ayan malabis, bago po tayo mag-umpisa mga labis, no? Bago po tayo maputikan. So ayan malabis, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share mga labis kung magustuhan niyo naman malabis. So ayan malabis, tingnan niyo ang aking payong. Ayan, guba-guba. <laughs> Parang manananggal. So let's go mga labis. I hope mag-enjoy kayo. So ano yung problema mga labis kung wala ka wala ka unsa unsa tawag ni? Wala ka butanganan sa imong cellphone, kato bitawng stand is, pang stand bitaw sa cellphone. So <laughs> kay lisod kayo mangita og pwesto para mabutang nimo imong cellphone. So ay malabis, baka naman. Sana nga soon, no, makabili ako ng stand sa cellphone, yung malaba talaga na stand para hindi na ako mahirapan maghanap ng ano tawag nito, maghanap ng lagayan sa cellphone, yung maayos na lagayan. So, tingnan yung payong ko, oh. Kawawa na gid siya malabis. Wala na gid pang bil, wala na talaga pang biling payong. <laughs> Tiis-tiis na lang. Asa ko magsugod, Beth? Lok butangan sa cellphone ko.
Bro, saan ba to?
Saan? Dire, oh?
Kaya kita ka ba to? Dahil punta rin.
Walang hinto ang ulan mga labis. Umuulan na naman. Bogart! Hello! <laughs> So, ayan malabis ang kinilaw. Ayan. Yan yung ulam natin ngayon, pananghalian. May pinaksyohan tayo dito ng kakaiba. Ano, tignan nyo ah. Yun oh. Ayan, pinuto sa dahon saging. So, antayin na natin maluto mga labis, no? So, ayan ang malabis.
Nabil.
Nagata!
Kain mga labis.
Quince lima ko nung size fourteen to. Lima limang dua.
Mhm.
Ay, ba?
May tuwalya.
Pobre naman ako daw silya.
Ate, ano pa ko?
Hmm. Naglog. Kaya ano si ko siya.
Sarap.
Mayo.
Mm.
Kasi na pala.
Bibili. Kaya.
Ay, ako man naman da. Hindi. Hindi dapat. Hindi. Hindi ako ang banta. Dito, takit tita kay siya lang to isa. Hmm. Huwag mo na tayo tubi.
<laughs> Sobrang sarap niya malabis.
Diyos kali. Huwag mo na nang ganon.
Na na.
Video tayo.
Na.
Mm.
Oh, may ay man tong dala mo to.
Hindi ka?
So, try nyo na ito malabis.
Kaya mas tatay.
Dapat yan na.
Liyog. Baso.
Ano ka?
Yan, butang lang.
May juice ka na?
Wala.
Wa!
Butang lang da.
Wa mo Bruno?
Kain. Second ako, second.
Mm.
Si tita first, ako second.
Gusto niya magsali sa vlog. Magsali ka. Kay manghugas ka man karon.
Mm-mm. Hindi pa ulihi ko.
Yung tayo ba?
Mm.
Miskan mauna ako, mangugas man ko Japon. Basta may vlog.
Bundot?
Para malantaw ninyo akong vlog.
Mm, very good.
Mm.
Bundot?
Nahulog pa fish.
Ano ba lang?
Sobrang sarap malabis.
Yung
Sarap, Toy. Wala ka nagkilaw, Toy?
Wala. Bakit? Puti kaya aking kilayon?
Hmm?
Puti kaya akong kulayon.
Da, Domingo bayad.
Wala yun.
Ako ang time. Paang ka.
Kainin ba? Kainin. Gitna lang ako.
Bago. Bago emang domingo
Inom na tayo ng juice.
Mm.
Sobrang, sobrang cold.
Ah, I mean, ito sintos ng patratong kay pwede pang sim.
Huwag muna dyan ilagay dito. Yan, sa kuwit.
Sobrang sarap.
Ano ko lang ga?
Kaya nang bigtik sa daon.
Hindi. Hindi ako mag... Mm! Hindi ako mag-amo na yan.
Mag.
Mag... Mm! Hindi ako mag-amo na yan.
Nga ah.
Lubo?
Basta, kaya magkuha ang ibang nga tao sa akong Diyos, kaon ko na yan.
Bukan mo.
Mm!
Ano, ino yung ni.
Bitian ko itong ginambal mo kagapon pag basket na mo na.
Mm.
Pag-shooting na mon.
Mm-mm.
Ambal mo, bantayan mo pag maglibot ang nakapula ha.
Mm.
Balaan ko na yapon.
So, nag, nagtig, nagsaing din kami doon ng
Sila ko
Hindi ako kabalo ng magsaing.
kamote.
Bakit apa man ito?
Basta masarap.
Mm.
Kinilaw. Kinilaw pala ito eh.
So, update ko kayo mamaya mga labis.
Kilawin.
So, ayan mga labis na. Welcome back. So, ngayon magtatanim naman tayo ulit. <laughs> So, ayan. So, hapon na mga labis, no? Um, check muna natin yung time, uh, yung oras, kung anong oras na. So, three thirty-one mga labis. Alas tres trenta y uno na. Medyo, ano na. Medyo mainit-init na ang panahon mga labis, oh. Sana nga tuloy-tuloy ang init mga labis.
Oh, hindi ko na balik ko pala to.
Ah, hindi na tapaka mo may tanong. Ito naman, ito na oh. Na, naman. Balo. Balo. Ang pangyayari hindi niya tanong. Agi? Agi, agi. Pamungkoy pa ba ma? Hindi pamungkoy gani ko. Ito. Tama ka pamungkoy, pamungkoy mo gani oh. Hoy. Hindi ko lang kanta. Agi mo. Kuya, na tayo.
So ayan mga labis, no, um, tapos na ang ating isang ano, isang kahon. Ayan. Dito nga area mga labis, tapos na. Ayan, ito pa. Ayan. Ayan, tapos na doon. Doon na lang sa taas ang hindi pa namin nataniman. So ayan malabis. So bukas na naman yun malabis para tapos na. Ayan, syempre matapos na naman to bukas doon kasi kunti lang man ang ano dyan kaysa dito. Medyo mahaba tong ano dito. Ayan, area. So doon naman bukas mga labis. And then tapos na. So ayan mga labis. Gagawa naman tayo bukas ng panibagong video, no. So ngayon, i-end ko muna tong ating video para hindi tayo ma full storage nga, gaya ng sabi ko kahapon. So ayan mga labis. Hanggang dito lang muna ang aming video ngayon mga labis. And sana mag-enjoy kayo. And syempre, abangan nyo bukas ang ating day three. So ayan mga labis, see you in the next video. And huwag niyo pong kalimutan na subscribe ang aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix. So ayan mga labis, thank you so much and God bless you all and I love you guys. See you in the next video. Bye!
<laughs> So, yun, mga labis. So, see you tomorrow.